Hashtag Justice for Zara. Ito ang naging viral na sigaw kamakailan sa buong Malaysia na yumanig maging sa iba't ibang panig ng mundo. Libo-libong tao ang nagprotesta at nanawagan ng hustisya para sa kanya. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng ulat hinggil sa pagkamatay ng isang labintatlong taong gulang na dalagitang estudyante. Ayon sa unang lumabas na resulta ay aksidente raw siyang nahulog o posibleng tumalon mula sa mataas na gusali ng kanilang dormitoryo. Ngunit kasunod nito ay kumalat din sa social media ang mga nakakagimbal na post na nagsasabing inilagay umano si Zara sa loob ng washing machine ng kanyang mga kaklase, na siya raw tunay na naging dahilan ng kanyang kamatayan. Kalaunan ay natuklasan ang isang mas nakakapanghilakbot na katotohanang pilit na ikinubli, isang lihim na muntik ng mailibing kasama ng bangkay ni Zara. Ngunit sino nga ba si Zara at paanong humantong sa isang malagim na wakas ang maiksi at inosente niyang buhay? Si Zara Qairina Mahathir ay isang labintatlong taong gulang na dalagita mula sa Sabah, Malaysia. Nag-iisang anak siya ng kanyang mga magulang. Ayon sa kanyang ina na si Noraida Lamat, ay mabait na anak si Zara, masipag mag-aral, masunurin at ni minsan ay hindi nagbigay ng sakit ng ulo sa kanya. Sobrang close sila na para bang magkaibigan lang. Sinisikap niyang makapag-aral at makatapos upang maabot ang kanyang mga pangarap. Dahil sa layo na aabot sa isandaang kilometro mula sa kanilang bahay, papunta sa pinapasukang religious boarding school na Tun Datu Mustapha Islamic National Secondary School, ay napilitan siyang tumira sa dormitory nito. Isang mahirap at malungkot na desisyon na mag-isa siya at malayo sa kanyang mga magulang. Ngunit maluwag niyang tinanggap para sa kanyang mga ambisyon sa buhay. Sa isang videong lumabas, ay ipinahayag niya rito ang kanyang saya sa pagtira niya sa dorm na yon nung una. Mas nagiging disiplinado daw siya at mas naging independent sa buhay. Natutunan niya na rin ang mag-manage ng kanyang oras at makapag-focus sa mga lessons niya sa school. Masaya ang kanyang mga magulang at sino man ang makakapanood nito ay aakalain din na sa paraiso nakatira si Zara. Ngunit magiging kabaliktaran ang lahat ng ito dahil dito sa dormitory na to, magwawakas ang kanyang buhay sa isang napakasaklap na paraan. Noong gabi ng July sixteen, two thousand twenty-five ay payapa at normal lang sa loob ng dorm.
Pagdating ng alas tres ng madaling araw, bilang bahagi ng kanilang routine prayer, ay kinailangang gumising ng mga estudyanteng nakatira dito para magdasal. Malamig ang hangin at tahimik pa ang dilim, ngunit makalipas ang isang oras, ay nakakakilabot na eksena ang gugulat sa kanila. May ilan na nakakita sa nakahandusay at walang malay na katawan ni Zara sa may drainage na nasa kanang bahagi ng girls' dormitory building. Sinikap pa siyang itakbo sa Queen Elizabeth Hospital sa Kota Kinabalu kahit lupaypay na ang kanyang katawan. Kasunod nun ay tumawag na rin ng pulis upang mag-imbestiga. Pagdating ng mga pulis sa lugar ay saka pa lamang nalaman ng mga magulang ni Zara ang nangyari sa kanya. Ayon sa sumuring doktor, ay lumabas sa kanyang findings na nagtamo ng napakalubhang internal organ injuries si Zara. Ang kanyang mga braso at binti ay nabali. Hindi na rin nagfa-function ang kanyang utak, kaya't nalagay siya sa comatose na kondisyon. Durog na durog ang puso ng kanyang mga magulang, lalo na ng kanyang ina, nang malaman ang nangyari sa kanya. Tila ba katumbas ng taon ang bawat minutong pag-antay nilang magising si Zara. Ngunit walang kasiguraduhan ang lahat, kaya umasa na lamang sila sa isang himala. Para sa isang ina ay napakasakit na makita ang kaisa-isang anak na nakaratay sa ospital, walang malay habang nakakabit ang mga tubo at life machine. Pero hindi nagtagal, dahil kinabukasan lang ay ipinagtapat sa kanya ng doktor na wala na silang magagawa pa sa lagay ni Zara. Brain dead na siya at magiging mas mahirap lang ang sitwasyon at torture sa kanya kung ipipilit na i-revive pa siya. Kaya kahit sobrang sakit para sa mga nagmamahal sa kanya, ay nagdesisyon na ang kanyang ina na tuluyang isuko ang natitirang pag-asa. Isang napakahirap na desisyon para sa isang ina ang gawin yon, ngunit yun na lamang ang tanging paraan para makalaya ang anak sa pisikal na paghihirap. Dahil sa kanyang pagpayag, ay tuluyan nang inalis ng doktor ang life machine sa kanyang katawan. Noong araw din na yon ay idineklarang patay na siya. Pero ang sandaling yon ng kanyang pagkamatay ay simula pa lang ng isang mahabang laban upang malaman ang katotohanan sa likod ng nangyari sa kanya. Sumunod na araw ay inilibing na agad si Zara sa kanyang hometown. Walang autopsy na ginawa at walang maayos na investigasyon ang mga pulis. Agad silang naglabas ng report na namatay siya sanhi ng pagkalaglag mula sa ikatlong palapag ng kanilang dormitory building.
Para sa pamilya ni Zara at mga nagmamahal sa kanya, ay minadali ang report na to. At ang mas masakit pa ay pinalalabas nila na parang nagpakamatay ang bata. Hindi nila ito matanggap dahil kilala nila si Zara. Masayahin siyang bata, positibo sa buhay, at walang senyales ng depression o anumang indikasyon para gawin niya to sa kanyang sarili. Duda nila na ang hindi pagsagawa ng autopsy at mabilisang paglabas ng findings ay isa ring paraan para pagtakpan ang tunay na nangyari. O maaring may makapangyarihang tao sa likod nito na kumokontrol para manipulahin ang investigasyon. Nito lamang August one, twenty twenty-five, matapos ang mga araw ng pagdadalamhati, ay tuluyang binasag ng ina ni Zara ang pananahimik. Muli siyang nagpagawa ng panibagong police report upang i-challenge ang naunang report. Hindi siya matahimik sa mga nakakabahalang ebidensya na nakita niya mula nang hugasan niya ang katawan ng anak nung araw ng kanyang libing. Sinabi niya sa report na napansin niya ang mga hindi pangkaraniwang galos sa likod nito. Para sa kanya ay hindi normal na makukuha yon sa pagkalaglag lang. Kung titingnan niya ay parang pinalo o may bagay na ginamit para magmarka sa kanyang likod. Dito na pumasok sa kanilang isip na maaring dahil dun o itinulak ang kanyang anak kaya nalaglag. Parang bomba na sumabog ang revelasyon niyang to. Tila ang mga marka na yon ay habilin o mensahe ni Zara sa kanyang ina na alamin ang buong katotohanan sa likod ng kanyang pagkamatay. Iyon ang kauna-unahang ebidensya na inilaban niya. Kumuha siya ng mga abogado at sa tulong nila ay ipinarating niya kung bakit hindi agad niya ibinunyag nung una. Dahil masyado siyang nabigla sa lahat at labis na dinamdam ang pagpanaw ng anak, kaya hindi pa siya nakapag-isip ng maayos nung mga sandaling yon. Isa pang ipinunto ng ina na nung namatay si Zara sa ospital ay ibinigay sa kanya ang mga suot niya, na kung tutuusin ay isang mahalagang ebidensya sana na dapat na-preserve ng maayos para makakuha ng anumang clue or traces ng posibleng gumawa o nagtulak sa kanya. Kaya hindi mawala sa isip nila na sinadyang gawin yon para sirain ang ebidensya o magkaroon ng lapses sa investigasyon. Maliban sa mga napansin niyang galos sa katawan ng anak, ay may mas matibay pang ebidensya siyang ibinigay. Ito ay ang recorded na usapan nila ni Zara bago nangyari ang trahedya. Sa recording ay maririnig ang nag-aalalang boses ni Zara na nagrereklamo tungkol sa madalas na pambubuli at pananakot sa kanya ng kanyang mga seniors.
Isa sa kanyang seniors na may initial na K M ang nagbanta pa sa kanya. Gamit ang native na dialect, ay sinabi ni K M kay Zara, "Kapag hinawakan kita, ay dudugo ka." Hindi na ito simpleng pambubuli lang, kundi malinaw na harassment na o threat sa kanya. Ipinakita lang ng recording na to ang tunay na sitwasyon na pinagdadaanan ni Zara sa kanyang dorm, na unang inakala ng kanyang ina na masaya para sa anak. Sinabi niya sa kanilang usapan na parang hindi siya sa eskwelahan, kundi nasa isang gladiator arena, kung saan ang kanyang mga senior ang batas o malakas, at silang mga baguhan ay mahina ang tingin sa kanila at mga tagasunod lamang. Sa iba pang inamin ni Zara sa ina ay hindi lang mga pagbabanta o pambubuli ang kanyang naranasan kay K M, kundi maging extortion. Madalas daw siyang mawala ng pera dahil pinipilit din siyang itreat o ilibre ng pagkain si K M at ang mga kaibigan niya. Kahit alanganing oras na ng gabi ay palagi din daw siyang pinapalabas pa upang kumuha lang ng tubig na mainit para sa grupo ni K M. Sa huling bahagi ng report ay nabanggit din na may pagkakataon pang hinarap din si Zara ng kanyang roommate. Ibinunyag din ng ina na nung ilang araw bago nawala ang anak ay takot itong nagkwentong muli. Dahil may mga seniors daw siya na hindi masaya o galit sa kanya. May pagkakataon kasi na napaalalahanan daw niya ang isang kaibigan dahil hindi nagdadasal sa oras ng kanilang pagdarasal. Dahil sa pag-aalala ng ina ni Zara sa kanyang kaligtasan, ay pumunta na siya ng school nila para ilipat siya sa ibang paaralan. Ngunit pagdating dito ay hindi raw pumayag si Zara. Pinili niyang manatili dahil ayaw niyang biguin ang mga magulang. Gusto niyang dito ipagpatuloy at abutin ang kanyang mga pangarap. Higit sa lahat ay gusto niyang patunayan sa mga nambubuli sa kanya na hindi siya mahina at hindi talo. Dahil sa nangyari sa anak, ay nakaramdam ng matinding guilt sa sarili si Noraida kung bakit hindi niya ito napilit na lumipat na lang ng school. Hindi sana nangyari pa sa kanya ang ganon. Malinaw sa mga ibinunyag niyang to na posibleng mula sa simpleng pambubuli lang, pananakot, panghuhuthot ng pera, ay umabot na sa puntong inabuso na rin siya ng pisikal. At ang pinakahuli ay buhay na ni Zara ang naging kapalit. Ang lahat ng to ay pinatunayan din ng nilalaman ng limampu't isang pahina na diary ni Zara na nakuha ng isang school teacher at kalaunan ay ibinigay sa mga pulis. Nakadetalye dito ang mga pambubuli at alegasyon ng pangahar sa kanya. Nakasaad pa na nag-file siya ng formal complaint sa school pero hindi daw pinansin ang kanyang sumbong. Nakakapagtaka dahil kahit marami na ang gising nung madaling araw na yon, ay wala man lang nagsabi na may narinig silang sigaw o hiyaw.
Lalo pang nakakapagduda dahil ang pwesto kung nasaan ang katawan ni Zara ay lugar pa na hindi abot ng C C T V. Isang katotohanan na tila tinatago o pinagtatakpan ng mga nasa dormitory na yon. Mabilis nakarating sa publiko ang mga obserbasyon na to. Marami ang kumbinsido na may nangyaring foul play. Kasama ang pamilya ni Zara, ay nanawagan sila ng malalimang investigasyon, lalo na ang pagsasagawa ng autopsy o post-mortem examination. Sa gitna ng mainit na usapin sa kaso na to, ay isang blurred C C T V footage naman ang naging viral sa TikTok. Isang recorded video ng pambubuli na sa paniniwala nila ay si Zara yon. Bagamat hindi kumpirmado at sinadyang i-blur ang kanilang mga mukha, ay sapat na ito upang mas lalong mag-alab sa galit ang damdamin ng mga tao. Kumbinsido sila sa tunay na pinagdadaanan at tinitiis niya sa school araw-araw. Isang video lang, pero para sa kanila ay katunayan ito ng mga iba pang insidente ng pambubuli na hindi na idokumento pa. Naniniwala na rin silang hindi ito kaso ng pagkitil sa sariling buhay, kundi sinadyang pagpatay sa kanya. Naging viral naman sa social media ang isang post na sinasabing dahil sa pambubuli ng mga kaklase ni Zara ay inilagay siya sa automatic washing machine na siyang dahilan ng kanyang pagkamatay. At saka lamang daw inilipat sa lugar kung saan siya natagpuan dahil napakalapit lamang ng laundry area sa pwestong to. Nalaman sa huli na isang secondary school teacher ang nagpakalat ng balitang ito, na maging dito sa ating bansa ay umabot na at maraming nag-share ng tungkol sa washing machine. Pero ito ay isang fake news lamang, kaya ang nasabing guro ay naharap sa kaso na may parusang apat na taon na kulong at multa. Lumabas din sa social media ang napakainit na bulong-bulungan na nung araw na natagpuan si Zara na walang malay, ay tatlong mga senior students ang biglaang lumipat ng school nang walang sapat na dahilan. Ang tatlong babae na estudyante na to ay kilala sa mga pangalan na Kakwana, Kakdedeng at Tomboy. Nakakapagduda at hirap isipin na nagkataon lamang yon. Hindi mawala sa isip nila na maaring ang tatlong to ang may gawa o may kinalaman sa pagkamatay ni Zara. Dahil lumabas ang kanilang mga pangalan, ay sa kanila napunta ang galit ng mga tao. Kaliwat kanang batikos ang kanilang natanggap. Teorya ng publiko na inilipat sila ng kani-kanilang pamilya para makaiwas sa kaso o anumang investigasyon. Ngunit sino ba ang mga batang to at ano ba talaga ang background ng kanilang pamilya? Bakit ganun na lamang kung protektahan sila ng mga pulis at mga tao na dapat ay gumawa ng paraan upang mailabas ang tunay na nangyari?
Magugulat kayo dahil sa nalaman ng mga netizens, ang mga batang to ay mga anak ng mga kilala at maimpluwensyang tao sa Malaysia. Mga V I P children sila kung tawagin sa kanilang school, kaya napagtanto ng mga tao kung bakit ganun na lang ang pagtatakip sa tunay na nangyari, pagpapabagal sa investigasyon, pananahimik ng school o sa sino mang nakasaksi, pagbalewala sa mga ebidensya at ang hindi pagsasagawa ng autopsy. Kumbinsido sila na may malaking conspiracy na nangyari sa mga otoridad at sa pamilya ng mga batang to para makaiwas sa murder charges. Sa isang post ng nagpakilalang Muhammad Shazwan ay sinabi niyang si Kak Dedeng ang huling nakita na kasama ni Zara. At pagkatapos na mangyari ang insidente, ay bigla na lang siyang nawala sa dorm. Kahit walang kumpirmasyon ang sinabi niyang to, sa mata ng publiko ay naging main suspect na si Kak Dedeng. Sa kanyang estado sa buhay at pagkakaugnay ng pangalan kay Zara, ay hindi pa rin maiwasan na mag-speculate ang mga tao. Lumabas din ang bali-balita sa school na pagkatapos malaglag ni Zara sa gusali, ay may isang estudyante ang sumigaw sa kapwa estudyante at sinabing murderer ka. Kung totoo ito, ibig sabihin ay mayroong nakasaksi sa pangyayari. At kung bakit hindi siya lumantad o nagsalita, ay hindi na rin nakakapagtaka pa. Marami ang nag-isip na dahil sa impluwensya ng pamilya ng mga batang nasasangkot, ay posible na maging ang witness na yon ay pinatahimik o tinakot na rin na huwag magsasalita. Walang naglakas loob na lumantad para tumestigo sa lahat ng mga andun. Ayon pa sa balita, maging ang ina ni Zara sa pamamagitan ng kanyang abogado ay tumanggi na iugnay at pangalanan ang mga V I P children na to na siyang may posibleng kinalaman sa pagkamatay ng anak. Kaya hindi maiwasang magalit ng mga concerned citizens na maaring ang pamilya ay na-pressure na rin na magsalita tungkol sa mga nasasangkot. Nagdulot ito ng pagkabahala, kawalan ng tiwala sa sistema at transparency. Tingin nila ay parang walang patutunguhan ang lahat at mababalewala lamang ang kaso ni Zara. Pero hindi na kayang kimkimin ng mga tao ang kanilang galit at pagkadismaya. Pakiramdam nila ay hindi sila pinapakinggan ng gobyerno, kaya lumabas na sila ng kalsada upang iparating ang kanilang boses. Para sa kanila ay hindi lang ito laban ni Zara at ng kanyang pamilya, kundi laban ito ng mga tao sa sistemang baluktot at kawalang hustisya. Ang mga V I P children ay simbolo ng pagka-arogante at hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan. Kagaya lang dito sa ating bansa na sinasabi nilang kapag mayaman ang involve ay mabagal ang usad ng kaso, pero kapag mahirap ay kulong agad at mabilis ang hatol. Nagdulot ito ng malawakang peaceful rally, protesta at prayer vigil na isinagawa ng mamamayan ng Sabah at iba pang bahagi ng Malaysia.
Libo-libong mga tao ang nagtipon-tipon sa Harbor Square mula sa iba't ibang estado ng buhay, mga magulang, estudyante, lalaki man o babae, propesyonal man o hindi, lahat ay nagsama-sama. Bit-bit ang kani-kaniyang placards, sabay-sabay silang nanalangin at iisa ang isinisigaw, hustisya para kay Zara at tigilan na ang bullying. Sa social media naman, mabilis ding kumalat at naging viral ang hashtag Justice for Zara. Hindi lang sa kanila kundi maging sa ibang bansa. Sa Pilipinas ay marami ring post sa social media ang kumalat na nanawagan ng kanilang suporta. Dahil ang kaso ni Zara ay isang realidad na patuloy din na nangyayari sa ating bayan. Dahil sa pressure mula sa mga nagkakaisang mamamayan, ay naglabas na ng official na pahayag ang Malaysian Attorney General. Noong August six, twenty twenty-five, ay pinag-utos niya sa kapulisan na magsagawa ng exhumation o paghuhukay ng bangkay na nailibing na upang masuri. Alinsunod na rin to sa request ng pamilya ni Zara at mga abogado nila. Para sa ina ni Zara ay mabigat to sa kanilang loob dahil parang bubuksan ding muli ang sugat sa kanilang puso dulot ng pagkawala ng anak. Ngunit batid nilang kailangan nila itong gawin upang maging tinig ng isang katawang pilit na pinatahimik. At dahil sa walang humpay na protesta, sa wakas ay napansin na rin ito ng pinakamataas na pinuno ng kanilang bansa, si Prime Minister Anwar Ibrahim. Ipinag-utos niya sa pinuno ng kapulisan at Attorney General na magsagawa ng patas, maayos at transparent na investigasyon. Sinigurado niyang walang poprotektahan, sino mang makapangyarihan na tao ang nasa likod nito na masasagasaan. Bahagya namang kumalma ang emosyon ng mga tao sa sinabi ng kanilang Prime Minister, pero nananatili silang nakabantay sa kahihinatnan ng kaso. Isinagawa ang exhumation at dinala ang bangkay ni Zara sa Queen Elizabeth Hospital Forensic Laboratory upang isagawa ang autopsy examination. Maliban sa pamilya ni Zara at mga forensic personnel, ay maraming mga tao at taga-media ang pumunta sa labas ng ospital. Makalipas ang ilang oras na pagsusuri ay lumabas na ang resulta. Tumugma naman ang kanilang findings na matinding injury sanhi ng pagkahulog sa gusali ang kanyang ikinamatay. Pinasinungalingan din nito ang pinakalat ng isang guro na dahil sa washing machine siya namatay. Ngunit hindi pa masabi kung mayroong nagtulak sa kanya o sinaktan muna siya bago inilaglag mula sa ikatlong palapag. Kasunod ng examination na to ay ipinagpatuloy ang pagtatanong sa buong eskwelahan.
Umabot sa halos isang daan at siyamnapu't limang mga posibleng testigo ang kanilang na-interview sa loob at labas ng school. At nang lumabas ang resulta, ay opisyal nang nag-announce ang mga autoridad na limang mga babaeng estudyante ang kinasuhan sa juvenile court nito lamang August twenty, kaugnay ng pambubuli kay Zara. Kung mapapatunayan sa korte, ay maaari silang makulong lang ng isang taon. Bagamat limitado pa lang sa bullying ang kaso at hindi pa sa mismong murder, ay isa na itong malinaw na may pag-usad sa hustisya. Pero dahil mga minor ang involved ay magiging pribado at closed door ang gagawing pagdinig sa susunod na mga buwan. Hindi pa rin titigil ang mga autoridad sa pagtuklas kung talagang sinadyang patayin ang dalagita. Ang kaso ni Zara ay isa na namang matibay na patunay ng totoong sistemang umiiral, maging dito sa ating bansa. Isang mahigpit na paalala sa atin, lalo na sa mga magulang, na maging sensitibo tayo sa pakikinig sa reklamo at hinaing ng mga anak natin sa school. Ang school na dapat ay ligtas para sa kanila, pero kung minsan ay dito pa nagaganap ang mga trahedya. Ang bullying ay seryosong banta sa kanila na kung pipiliing itago o ipagsawalang bahala ay maaring buhay ang maging kapalit kagaya ng nangyari sa kanya. Marami na ang buhay na nasayang dahil sa ganitong insidente. May mga na-depress, nawalan ng gana na mag-aral, na ospital, at ang malubha kagaya ni Zara ay nawalan ng buhay. Kamakailan ay mayroon ding namatay na estudyante dito sa ating bansa matapos siyang saktan ng mga kapwa-estudyante rin. Maging aral sana ito sa ating lahat.
Tangisan ibu jadi nyala, kita bangkit demi kebenaran nyata.
Justice for Zara Qairina, di langit Sabah yang saksi luka.